Ito ang aming monkey. Um, oh. Pinakakain ko siya ng tinapay. Umiinom din siya ng tubig. Mm-mm. Yan ang kanyang pagkain, tinapay. Ayaw niya nang nakakakita ng maraming tao. Ayaw niya nang hindi niya kilala. Nagagalit siya pagka mayroong ibang tao. Ako ang nag-aalaga sa kanya. Ano na siya, twenty-one years old. Magto twenty-two na. Ayan siya. Putol ang isang kamay niya. Maliit pa siya, ganyan na. Hindi na siya, ayan, umiinom din siya ng tubig. Kumakain siya ng tinapay. Ayan, gustong-gusto niya ng tinapay. Mm, ayan. Mahilig din siya sa mga prutas. Gusto niya ng saging, mangga. Tuwan-tuwa siya pagka may prutas. Oh, ayan, monkey. Busog ka na ba, monkey? Madali siyang mabusog. <laughs> Hindi pa rin nagbabago yung kanyang itsura. Ganyan pa rin siya. Ayan. Ayaw niya ng ibang tao. Gusto niya yung kung sino lang yung nag-aalaga sa kanya. Pagka may ibang tao, galit na galit siya. Ayaw niya nang nakakakita ng tao, ibang tao. Ayan. Para din palang tao yan. Nabubuhay din ng matagal. Baka abutin pa yan ng singkwenta. <laughs> Ano, ayan o. Tsura niya, bata pa. Babae siya. Oo, kaya siya, pagka nakakita ng lalaki, nagagalit. <laughs> Ayaw niya nakakita ng lalaki. <laughs> Ay. <laughs> Tinatalian namin kasi pagka nakakawala, hindi na makakauwi. Wala na siyang, <laughs> wala siyang alam puntahan. Hahanap yan ng maraming puno. Hindi mo na mahuhuli. Oo, ayan. Kaya yung monkey, mahirap alagaan kung minsan kasi nangangamuhan. Pag hindi niya kilala yung amo niya, mailap. Mailap siya.
Yan. Meron siyang higaan na yun sa itaas, yung kanyang tulayan. <laughs> Kasing tanda yan ng panganay kong apo. twenty-one years old. Ah, magto twenty-two na sa March. O, yan, yan ang kanyang kasintanda. Nung siya'y mahuli, putol na ang kanyang isang kamay kasi uh, dahil sa sinisilo sila sa ano, sa gubat. Ayun, naputol yung kamay. Oo. Ayan, si Monkey.